Tingnan mo ha, pakita mo yung paikot. Okay, papakita natin. Yan, nakikita nyo ba yan? Yung mga yan, namumunga na yung mga yan. Yan oh, napakalawak niyan oh. Oh. Yan. Tutok mo sa akin. Yan. Lahat ng yan na nakita mo simula doon sa pinaglakada natin papunta dito. Alam nyo, at ang isa pa sa kagandahan sa nabili kong lupa.
Hanapin natin si Kuya Janjan. Meron tayong babalita.
Lahat pa isa pa dito pa oh. Ayun.
Kahit punuin mo yan doon, okay lang.
Kuya Janjan, Kuya Janjan.
Oh.
Meron ako sa balita.
Ano yun?
Meron sa yung nag-comment sa page mo. Sabi dito, tigilan mo na yung walang kwenta mong upload.
Ano sabi?
Wala kang mapapala dyan. Napaka OA mo, dapat sa'yo madelete ang page mo.
Akin nga, patingin nga. Grabe naman to.
Ano, basahin mo.
Ay, siya nga oh. Tigilan mo na yan. Walang kwenta mong upload. Wala kang mapapala dyan. Napaka-OA mo. Dapat sa'yo madelete ang page mo. Ay, grabe naman po. Ako po ay gumagawa lamang ng mga content na ikakasaya nyo. Hindi kung ano. At para po ito kay Jessa. Ha? Halika. Tingnan mo. Pakita mo yan. Yan o. Nakikita mo ba yung lahat ng yan? Yan. Mamaya. Ngayon, dadalhin kita ngayon kasi sabi mo wala ako napapala sa mga content ko eh. Dadalhin kita ngayon kung saan ako nakabili ng lupa. Ha? Samahan mo ko ha. Para makita mo yung sinasabi mong wala ako napapala. Pero bago yan, tawagan ko muna si engineer para ma-check din ni engineer yung nabili kong lupa. Para ma-check na niya yung bentilahin ng lupa na pagtatayuan ko ng mansion ha. Lang. Tawagan ko si engineer. Kasi mas maganda na yung may engineer tayong kasama eh. Alam mo naman, may engineer kaibigan si Janjan. Tawagan natin. Hello, engineer!
Oo, hello.
Asan ka ngayon, pre? Ah, nagtitingin ka ng inverter. Maaari ba kitang maanyayahan, pre?
Oo, ano?
At meron lang ako konting problema kasi may nag-comment, wala daw ako napapala sa mga content ko.
Ay, walang problema. Papunta, saan ba yan?
Sige, dito lang pre, sa likod ng bahay namin, sa bahay ni ate. Kasi may pupuntahan lang tayo yung nabili kong lupa. O sige pre, salamat ha, salamat.
Sina, alis na ako dito.
O, salamat. O, ayun na pala si engineer oh. Engineer, diyan ka na pala.
Oh, sabi ko naman sa'yo, nagtitingin na ako inverter dito.
Oh, bilis naman, sige, patayin ko na ito. Diyan ka lang pala eh.
Yan lang tinitingnan ko, yung inverter.
O, sige.
Sige, kumpleto na tayo. Punta natin ngayon yung nabili kong lupa, ha? Para makita na ni comment. Ano pangalan? Sir JR Magbanua. Okay, let's go. Pre, sama ka ba?
Oo.
Electrician pala. Sa mga gusto pong magpa-install ng bahay dyan. Eh, dito.
Mobile electrician yan. Mobile electrician.
Mobile electrician yan. Oh.
Ayan o.
Yan. Yan. Oh, pwede nyo po siyang tawagan sa kanyang telepono. Anong number mo, pre?
Sir 930
0930 859 4625.
859 4625.
Sa mga nais po magpa-install, mura na, lugi ka pa. Sige, tara, let's go. Samahan nyo ko. <laughs> Uy, let's go. Samahan nyo ko. Punta na natin yung lupa. Tara dito, engineer, electrician, dito kayo at para masurvey nyo na.
Naiiwan yung ano natin.
Punta natin yung Ano bang papailawan natin dyan?
Okay. Lupain. Basta may nabili ko, pupunta natin, nabili ko nga lupa. Kasi sinasabi kasi, wala daw tayo na pala. Ipakita natin. Yan. Simula dyan sa pinagsimulan na natin ng lakad. Tingnan mo lang ha, panoodin mo ha. Kita mo yan, pakita mo yan palibot na yan.
Nakikita ko rin yan.
Pakita mo yan. Yan, lahat ng yan natatanaw mo. Mamaya ako sasabihin na lahat yung natatanaw mo. Mamaya ako sasabihin. Nakikita nyo itong mga tanim na nyog na ito. Yan, nakikita nyo yan. Pakita mo yung mga tanim na nyog. Napakarami niyan. Tingnan mo. Kasi gustong gusto ko yung ano eh. Gustong gusto ko talaga yung nakakabasa ng mga ganyang comment eh. Ito, hindi naman ako nagmamayabang ha. Hindi ako nagmamayabang eh. Pero kailangan natin gawin ito ngayon. Sumama pa si Whitey eh.
Ang dami na palang tanim dito, ano?
Ayan. May mga bagong tanim na kanggos diyan. Ayan o. Tingnan mo. Pakita mo.
Yan.
Yan. Diba? O, tingnan mo. Ito yung mga nauna pang kanggos na tinanim ko. Makita mo ba yan, electrical and engineer?
Oh, kailan niya natin naanihin?
Yan. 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 Kita nyo yan.
Paano?
Yeah. Dito tayo sa malilom.
Bunutin na natin. Pwede na ba yung bunutin?
Yan. Tingnan mo ha. Pakita mo yung paikot. Okay, papakita natin. Yan, nakikita nyo ba yan? Yung mga yan, namumunga na yung mga yan. Yan oh, napakalawak niyan oh. Oh. Yan. Tutok mo sa akin. Yan. Lahat ng yan na nakita mo simula doon sa pinaglakada natin papunta dito, ay hindi akin yan. Hindi sa akin yan. Pinakita ko lang para maganda yung video natin. Pero, yan, yung banda dyan, yung mga natatanaw mo, at hindi mo natatanaw, ay hindi rin sa akin yan. Hindi yan sa akin. Pero andito tayo ngayon para ipakita ko sa iyo na bili ko lupa. Ha? Kasi ayaw ko kasing magmayabang. Ayaw, hindi man ako mayabang na tao eh. Engineer! Mayabang ba ako, engineer? Electrical?
Hindi.
Hindi, oh, hindi ako mayabang. Hindi ako mayabang na tao. Pero dahil nga may nag-comment, may nag-comment nga na, ayan, wala daw tayong napapala sa paghabol kay Jessa. Delete na daw yung page natin. Huwag naman ganun, sir. Ako po ay nagko-content lamang para magpasaya ng tao. Hindi po sana kabilang itong content na ito magmayabang eh. Kasi nandito po ako para ipakita ko sa inyo ngayon na totoong may kita pala talaga sa Facebook. Yan. At ng mga kinita ko sa Facebook sa paghanap ko sa kay Jessa ay ipapakita ko ngayon. Nakabili po ako ng lupa. Ha? Ito po, ginawa ko ito hindi nga para magmayabang ha. Ginagawa ko po ito para sa mga nagsisimula pa lang na vlogger na sana ma-inspired kayo na ipatuloy nyo lang yung ginagawa nyong pag-upload, pagbablog para ma-inspired kayo at huwag kayong sumuko. Sa mga unang uploads, may pagkakataon talaga na mahina, mababa ang views, maliit ang revenue. Pero upload lang kayo ng upload dahil mayroon chance na ang isa sa mga uploads nyo ay mag-viral, lumaki yung revenue nyo. Kaya ngayon, ito, ginawa ko ito para nga para sa inyo at syempre para dun sa nag-comment, para makita nyo kung gaano na nga ba kalaki ang kinikita ni Janjan at kung gaano kahalaga yung ginagawa kong pag-content, hindi lang para mapasaya kayo, para matustusan ko din yung mga pangailangan ko. And at andito na nga, ready na nga yung lupa. Pakiabot nga sa akin electrical yung nabili kong lupa. Alam nyo, at ang isa pa sa kagandahan sa nabili kong lupa, eh ito. Kahit saan ako pumunta, eh madadala ko. Ayan oh. Pakita mo. Yan. Ito na, nabili ko na ang pangarap kong lupa. Ngayon, kanina, in-order ko pa lang ito eh. Ngayon, dadalhin ko na, iuwi ko na. Kaya kayo, Sir JR, ayan. Ito na yung sinasabi niyo wala ako napapala. Nakabili na si Janjan ng lupa. Kahabol kay Jessa. O, at yun na nga ang kagandahan, kahit saan ako mapupunta, madadala ko pa eh, mahirap na ngayon. Maraming mga kawatan. Eh, malay ko ba kung dalhin na lang ito kung saan, eh, pinaghirapan ko ito. O, yan mo, napakaganda. Madadala ko pa, saan ka pa, di ba?
Let's go! Tara na, iuwi ko na ito <laughs> nabili kong lupa. Ha? Engineer, paano natin dito pala? Ito, civil engineering. Paano ang klase ng elevation ng lupa na gagawin dito natin, engineer, para mapagtayo natin ang mansion ko dito?
Basta okay na yan, nadadala. Pwedeng dalhin kung saan saan.
Oo, sige.
Kung saan.
Ikaw, electrical, saan natin ikakabit yung mga ilaw dyan?
Tamna natin yan ng nyug.
Tapos, kakabitan natin Christmas tree.
Oo.
Sige, yan, maganda. So, okay na ha? Sir JR ha? Thank you, thank you. <laughs>